Magandang araw po sa inyo mga backyard. Welcome po ulit dito sa ating panibagong episode. So araw po ng Sabado ngayon mga backyard. So ang ginawa po natin ay nag-check po tayo sa ating mga alagang manok at saka sa mga alaga nating sisiw. So napansin ko po dun mga backyard ay sa ating mga sisiw ay meron pong mga nagkakabulutong sa kanilang mga balat or ito po yung fowl pox na tinatawag natin. So sa araw na to ay gagamutin natin ang kanilang mga bulutong sa mukha. Pero bago niyan, sa mga hindi pa po nakakaalam sa mga bulutong or ito pong fowl pox, so tatalakayin muna natin kung ano nga ba ito. So let's go! Nga pala mga backyard ay hindi pa tayo nakapagpakain sa ating mga alaga. Pakainin muna natin para hindi tayo <laughs> madisturbo sa ating pag-uusapan mamaya. Medyo gutom na rin itong mga ito dahil kanina pa ito pagala-gala. Medyo tinanghali na kasi tayo ng makapag-mix ng patuka nila. Kasi marami din tayong ginagawa dito tuwing umaga. So ganun pa rin ang patuka na gamit natin ay 70% commercial feeds at saka 30% mala organic po. Gumamit po tayo ng Gallimax 3000, tapos mix po yun ng GMP4, breeder pellets, tapos yung mala organic naman ay ito pong Azolla, may mga darak, crack corn, at yung sapal ng niyog po. Yun po talagang ginagamit ko. Hinahaluan ko po ng mga vitamins tsaka yung probiotics na gawa natin. Ang probiotics na gawa po natin, ang sangkap po na ginagamit natin dito ay yun pong molasses tsaka yung probiotics na lactobacillus na makikita sa Yakult. Yun po ang ginagamit natin dito sa atin. Maganda po kasi itong molasses kasi po ang molasses po ay matamis po ito at saka mabango po. Kapag po ito ay naihalo po natin sa kanilang patuka ay sigurado pong gaganahan pong kumain ng mga alaga nating mga manok na ito at mabilis po silang lumaki. So yun mga backyard, tatapos na yung mga pagkain dito ay proceed na tayo sa ating topic. So ngayon mga backyard, ito po ang mga sisiw na nakita natin sa ating mga brooding house. Ito po yung mga sisiw na nagkakaroon po sila ng mga bulutong or itong tinatawag natin na fowl pox. So ngayon, ano nga ba ang fowl pox mga kabakyard? So pag-usapan natin kung ano ang mga bulutong ng manok.
So mga backyard, ang fowl pox ay isang uri ng virus o infection na umatake sa ating mga alagang manok at nagdudulot po ito ng mga sugat. Ang mga sugat na ito ay makikita po sa parte ng sa kanilang mga mukha, sa kanilang mga palong, o kaya naman sa kanilang mga eyelids. So mga backyard, meron po tayong dalawang anyo ng fowl pox. Ito po yung dry pox at saka ito naman ang wet pox. So ang dry pox ay ito yung mga bulutong na makikita po sa kanilang mukha. Dito sa palong, dito sa ibaba, at saka dito sa may mga eyelids nila. So ang dry pox ay madali lang naman po itong gamutin kasi nga ay nasa labas lang po sila. At maliit lang po ang porsyento na pwedeng mamatay yung ating manok kasi po ay madali lang po itong agapan kapag po ay nagamot na natin sa stage pa na hindi pa sila malala. So sa wet pox naman po mga kabakyard ay ito po yung mga bulutong na nakikita po sa loob po ng katawan nila. Lagi po itong makikita sa upper part po na respiratory system nila. Makikita po ito dito po na parang keso dito po sa kanilang lalamunan o kaya naman sa mata. Ang wet pox po ay ito po ang kinakatakutan po natin na uri ng fowl pox kasi po ay medyo mahirap at matagal po itong gamutin kasi nga nasa loob po sila ng katawan nila dito sa parte sa mga bunganga nila. So medyo matagal po ang paggagamot ng wet fowl pox. Ang wet fowl pox po ay napakadelikado po na sakit na umatake sa ating mga alagang manok. Dahil po sa loob po silang bunganga umatake, maaari pong ay hindi na po kakain yung mga alaga nating manok dahil po ay masakit po ito sa kanilang pakiramdam. Mahina na silang uminom ng tubig at hindi na sila kumakain. Ang nangyayari doon dyan ay parang bumabara din dito sa kanilang lalamunan kaya hindi na sila nakakain, so namamayat at sanhi ng kanilang pagkakamatay. So ang gagamitin po natin ang gamot dito ay ito po yung lagi ko pong binabanggit dito sa aking sa mga vlog ko o sa mga previous vlog ko, ito pong virgin coconut oil. Napakaganda po at napakabisa po na gamot ito Ng virgin coconut oil sa mga dry pox na katulad nito. So good to say, no, na ang umaatake lang po sa ating mga alagang sisiw ay dry pox lang po, wala pong wet pox. So madali lang po itong maagapan. So mga kabakyard, ang gamit po natin na gamit dito ay ito pong virgin coconut oil. Gawa ko lang po ito, produkto sa ating mga pananim na niyog dito sa atin. So sa mga darating na vlog ay tuturuan ko po kayo kung paano po ay gumamit ng virgin coconut oil. Nga pala itong virgin coconut oil nito ay may halo po ito na garlic. Bali may garlic po dito na binabad sa loob po ng isang buwan. So napakabisa po ng virgin coconut oil nito para sa mga bulutong ng ating mga alagang manok. Para mas epektibo po yung paggagamot natin ay samahan po natin ng siling labuyo. Maganda din po itong antibacterial. Tsaka ito pong garlic pa rin po. Maganda po itong antibacterial pa rin. So para mas epektibo po yung paggagamot natin ay samahan po natin ito. Nga pala mga kabakyard, hindi ko po nabanggit kanina na ang fowl pox po, dahil po ay nagkakabulutong po itong mga alaga nating manok, ay dahil po ito sa mga kagat ng mga insekto sa paligid nila. So number 1 po niyan ay ang kagat po ng lamok. Ang carrier po ng mga fowl pox ay isa po ang lamok po. Maganda po niyan ay kung sa mga brooder natin ay lagyan po natin ng mga moskitero o mosquito, mga maliliit na screen. Yun po ang maganda para hindi po sila makagat ng mga lamok. So pagka ganito ay ito ang mga manok na merong bulutong o may mga fowl pox ay ihiwalay na po natin sila sa kanilang mga sa kanilang mga kasama kasi po ay pwede po itong nakakahawa. Nakakahawa po talaga ito. Kapag ang isang lamok ay nakakagat na may carrier na fowl pox ay pwedeng kumagat din sa ibang kasamang mga manok sa loob po ng brooder, kaya nagkakahawaan po sila sa loob. So simulan na po natin paggamot.
So, ang ginagawa ko po dito ay pinupunasan ko lang po ito ng mga ng virgin coconut oil. Ganito lang po. Pinupunasan ko po ang buong part na may epekto o yung may mga natamaan ng fowl pox. So yan, pagkatapos ng virgin coconut oil ay pakainin po natin ng dalawang pirasong siling labuyo para mabisa talaga yung paggagamot natin. So yan, tapos ahos po. Ito, garlic. Dalawa lang po. Dalawang slice. Yung maliit na slice kasi sisiw pa to, maliliit pang ano nito. So yan, ganun lang po ano. Punasan po ng virgin coconut oil na may kasama po yung garlic. Tapos pakainin po natin ng dalawang pirasong siling labuyo. Tsaka maliliit na slice na garlic. So kayang-kaya na pong gamutin ito ang bulutong sa ating mga alagang manok. So sa akin dito ay ganito lang po talagang ginagawa ko. Hangga't maaari ay organic lang po ang panggagamot ko dito sa aking bakuran. Kasi ang gusto ko po dito ay kung ano po yung meron dito sa ating bakuran ay yun po ang magagamit lang po natin. Pero nasa sa inyo po rin ano, kung gusto niyo pong ay may mga ano, kung gusto niyo po yung mga conventional method ay meron din naman pong mga available na mga synthetic na mga gamot para dito. So maganda dito ay kung gumamit kayo ng mga ano, pwede kayong gumamit ng mga Mga gamot na para sa sugat, pwede kayong gumamit din ng mga shampoo na pampaligo ng mga hayop, yung mga wash out, pwede din po niyong ipunas dito sa mga sugat-sugat. Tapos painumin niyo po ng Premoxil, mga antibiotic na synthetic, pwede din po yun. Pero dito sa akin ay hangga't maaari ay organic lang po talagang ginagamit ko. Kasi gusto ko po talagang kung ano lang po ang meron dito sa aking backyard ay yun po ang magagamit natin. Parang relation kasi yan eh. Andito lang talaga sa paligid natin kung ano yung mga kakailanganin natin. Tayo lang po ang bahala na maghanap nun at kakailanganin lang po ng mga konting effort para magawa po natin yan. So yun mga backyard, ang paggagamot nito, paggamit natin ng virgin coconut oil, tsaka yung sili, tsaka ahos, gawin po natin ito hanggang po ay sila ay gumaling. Dalawang beses lang po sa isang araw. Isa sa hapon, sa umaga, tsaka isa sa hapon. Tapos kinabukasan naman hanggang po ay sila ay gumaling. So madali lang po itong magamot mga kabakyard. So kuha pa tayo ng isa. So ganun pa rin, punasan po natin ng virgin coconut oil. Ito po mga bulutong nila. Make sure na lahat po ng part na may bulutong ay malagyan po talaga ng virgin coconut oil. Tapos ay pakainin ng sili. Subok ko na po talaga ito. <laughs> Ginagawa ko na po ito ng maraming panahon. Yan. Tsaka ahos. Maliit lang ha, kasi maliit pa itong masisiw natin. Yung kaya lang po nilang lunukin. So yan. So gawin lang po natin ito hanggang po ay matapos tayo sa ating mga manok. So ganun lang po ang gawin natin sa mga manok na may mga bulutong. So yan mga kabakyard. Dito po nagtapos ang ating video. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video na to. At sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, baka pwede pong paki-like, share, subscribe. Para po ay gaganahan pa po tayong gumawa ng panibagong video. So, salamat po sa pagpanood. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam na muna.